So hi guys, good morning! Welcome and welcome back to my channel. Again, this is Ena on dressmaking and crafting. So samahan niyo po ako ngayon guys sa vlog na ito. So paano tahiin ang dress na ito. Let's go! So ngayon guys, magtatabas po tayo. One shot po tayo ngayon, hindi po tayo gagamit ng pattern. Ang tela natin is cotton, Korean cloth ata ito at malambot siya, maginhawa po siyang suotin. one meter ang haba at sixty width lang ang ating tela.
So dito sa pag-attach ng garter guys, kailangan nating hilahin ng bahagya ang ating garter. So ang pinakamagandang kulay ng garter natin is black kasi yun po ang nababagay sa ating tela. Kaso wala po ako noon at malayo ang city dito. Kaya ito muna ang ginagamit ko. At saka yung lapad po ng garter natin is one eighth. So sa pangalawang garter guys, pareho na nating hilahin ang tela at saka yung garter. So ganun lang ang pagkabit ng garter dun sa tela kapag manual. Meron din pong attachment pag paano magkabit ng garter. Kaso wala po tayong mekaniko para magkabit ng attachment on attaching garter. So ngayon naman, overlock natin yung pareho ng side seam. So kailangan natin sa pananahi ng overlock machine para maganda tingnan ng ating mga tahi. So dito naman tayo sa ating armhole. Inoverlockan din natin yung both armhole guys. At ilupi po natin ngayon ng one foot. Maging sa kabilang armhole, ilupi din natin. Ngayon naman, since ang design ng damit natin is off-shoulder, so wala po tayong neckline. So lagyan natin ng knots ang center ng chest line, front and back. Maging ang ating laylayan ng sleeve, hindi ko po alam kung ano ang tawag dito sa pangtakip ng braso natin. So paki-comment na lang guys kung ano ang tawag doon.
So ngayon naman guys, mag-attach po tayo o insert ng garter sa ating off-shoulder. Ang haba po ng ating garter is twenty-four. So kapag hinila po natin yon, mga times two po ang ano nun, ang haba. Guys, shout out sa lahat ng mga subscribers ko. From three hundred fifty-eight subscribers, ngayon three hundred seventy subscribers na po tayo. So marami pong salamat sa nag-subscribe at nanonood. Mag-iingat po tayo palagi. Sa hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe na po at paki-click po ang notification bell para po laging updated po tayo sa bagong video namin. So ngayon naman, mag-attach tayo ng ating strap. And last but not the least, is fold natin yung ating hemming line sa pamamagitan ng pagdilyo nito. So as usual, trim natin yung mga excess cloth para malinis po siyang tingnan. Tapos, idilyo ulit natin ang ating laylayan. So tapos na po ang pananahi natin sa ating damit. Susukat na po natin ito. Ladies and gentlemen,